Bakit nawala yung video natin? Hindi, stop. Nangyari. Tumi-stop yung video. Stop yung video. Nangyari dun. Ito yung mga aso. <laughs> Ito yung mga aso guys na talagang oh, gigitna pa yan oh. Walang iya itong aso to. Yung mga aso to. Daan lang po mga dugi. Agira ko mga dugi. May nakaharang na aso. So dito lang yung may ilaw guys. Itong area lang, ito lang yung area na may ilaw. Pero guys, nakiramdam ako sa likod ko. Kaya nawala yung video natin guys. Kala ko may sumusunod sa atin. Area na to guys, may tulilong. So nung nagbakod tayo guys, nawala siya. Pero ito lang yung mailaw guys ha. Sa unahan guys, wala na mga ilaw yan guys. Promise, wala na mga ilaw yan. <clears throat> Kaya Pag-ingatan lang tayo ng Panginoon Diyos. Naway masama mangyari. Sana maging meron sa taas tayo. Ito guys. Ito na yung walang ilaw guys. Ito na yung walang ilaw guys. <clears throat> Ito ay paakyat na. So ito yung pool na sinasabi nila guys. Subukan natin to guys. Tambay muna tayo. Tingnan ngayon guys. Ito yung bundok guys, na ito yung sinasabi nila na na may nagpaparamdam. Yan. Tapos isang dito guys, wala namang ano. So mahina lang kasi yung guys na ano na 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 magpaparamdam. Kaya nga ito nagpapatay tayo ng ano, ilaw. So ilaw lang ng flashlight tong uh, ilaw lang ng ano to guys, yung ng isang cellphone natin, no. Yan.
Hinaan natin ang ano to. Wala guys, no. Ah, may dumadaan man mga ano. Noong guys siguro siguro guys, ah uh, ito ay ito ay talagang mayroon noon, pero ngayon bihira na lang siguro guys. Yung mahina siguro ng uh, paman, uh, sumasampalataya, kaya ganun. So guys, pa uwi na tayo guys. Pauwi na tayo guys. So yung iba talaga dito guys na yung mga talagang hindi pa talaga sila na, lalo na yung taga hindi taga rito guys, yan ang bantayan dahil baka mamaya ay kayo kayo ang maanuhan ng mga elemento guys. So tayo ay pa pauwi na tayo. Grabe, hinahina na tayo dito guys kasi baka mamaya biglang tumawid eh. Hinahinay lang tayo. Yan. Oo. Hinahinay lang. <laughs> Tao dun ah. Tao dun ah, dun ah. Kaya yun. Tao yun ah. Ayun.
Tao yun guys. Huh? Baka may, may, baka may, may baril guys. Hirap din. <laughs> Hindi, hindi impact yun. Baka mamaya may baril yun. Aswang. <laughs> Hindi mo lamang guys. Mabante tayo guys. Baka mamaya habulin tayo eh. Lang hiya. <laughs> Tay. Binalikan pa natin guys. Oo. Let's go na. Ah, bante na tayo. Meow. Ang <laughs> Binalikan ko pa. Walang niya, baka may manghabol eh. <laughs> Ay, ang hirap dun. Yeah. Ay, tayo. <clears throat> Hindi. Kaya guys, uh, maraming maraming salamat. Kaya iniwasan na natin yun. Ah, binalikan pa natin. <laughs> Baka mamaya ah, taga roon lang yun o ano, hindi ko malaman kasi guys. Hindi ko na ano yung kamera. <laughs> Nasa dibdib ko kasi yung kamera guys, kaya hindi ko nahagip yung pagka-video nung ano. Yan. So guys, maraming maraming salamat. Malapit na po ako sa amin. Uh, maraming maraming salamat sa walang sawang uh, panonood at walang sawang uh, sumusu sumusuporta. So kung yun ang kung yun ang gusto niyo mga content mga guys, ang ganitong content guys na mga mag-explore, uh, pinapakiramdam yung mga bawat uh, daanan. Ayan. So hindi tayo kasi mag uh, mag ano sa mga kabundukan guys, gawa nga na Uy, bagsak ito. Gawa nga na sa ano tayo. So maraming maraming salamat sa walang sawang uh, panonood. So paki-subscribe na lang po, please subscribe na lang po sa Kuya Sam S G Ghost Hunter. Yan. Ah, uh, hanggang dito na lang guys. So bumalik na tayo. <laughs> Hindi ko kasi, baka kasi may baril, habulin tayo. Mahirap na. Hindi tayo naano sa mga elemento guys, sa taas, sa taong buhay pala tayo nakaka <laughs> nakaka explore, hindi sa mga elemento, mga masamang espiritu. Yan. So maraming maraming salamat. Hanggang dito lang guys. Babu.